Sa mga nakaraang episodyo ay tinalakay ko ang mga kahulugan ng mga panaginip tungkol kay Padre Pio. Ngayong araw ay may isa akong interesanteng istorya para sa inyo tungkol dito. Isang lalaking ipinanganak na Katoliko ngunit lumaking ateista at taksil sa kanyang asawa. Walang pakundangan ay nagkaroon siya ng hindi maipaliwanag na pagnanais na magpunta sa San Giovanni Rotondo upang makita si Padre Pio na ipinagtaka ng kanyang mga kaibigan at ng kanyang kalaguyo. Doon nakaharap niya si Padre Pio at tinangka niyang mangumpisal sa banal na padre. Ngunit tinanggihan siya nito at sinabi na di niya ito mapapaunlakan at sa halip ay sinabi sa kanya na sa iba na siya magpunta. Ano ang dahilan sa likod ng pagtanggi ito? Iyan ang inyong alamin sa ating pagtatanghal ngayong araw. Manatiling nakatutok at huwag bibitiw para malaman ang kasagutan. May isang lalaki mula sa Italia na itinago ang pangalan na pinalaki sa isang mabuting pamilyang Katoliko. Ngunit nang siya ay tumanda ay iniwan niya ang kanyang pananampalataya. Nang tanungin kung ano ang pinaniniwalaan niya, sinabi niya na wala lang. Itinuring niya ang sarili bilang isang ateista. Nag-asawa ang lalaki at nagkaroon ng pamilya, ngunit may lihim na buhay sa kabilang bakod ika nga. Siya ay hindi tapat sa kanyang asawa at walang pagnanais na magbago. Isang gabi nang nasa otel ang lalaki kasama ang kanyang kalaguyo, nagulat siya sa kanyang sarili at sa mga nakapaligid sa kanyang mga kaibigan nang biglang sinabing aalis na siya. Sinabi niya sa kanyang mga kaibigan na magmamaneho siya papuntang San Giovanni Rotondo at para bisitahin si Padre Pio. Akala ng lahat ng kasama niya na nagbibiro lamang siya. Alam ng lahat na hindi siya ang uri ng tao na interesadong bumisita sa isang pari. Ang kakaiba, halos walang alam ang lalaki tungkol kay Padre Pio. Marahil ay narinig niya ang ilang katotohanan tungkol sa buhay ni Padre Pio sa isang lugar sa daan, ngunit walang konkretong bagay ang maalala niya. Kung bakit siya biglang nagkaroon ng matinding pagnanasa na bisitahin si Padre Pio ay isang buong misteryo. Bandang 2:30 ng umaga nang umalis ang lalaki sa hotel. Habang naglalakad siya sa bulwagan o lobby patungo sa pinto palabas, tinanong siya ng doorman ng hotel kung saan siya pupunta ng ganoong oras. Magmamaneho ako papuntang San Giovanni Rotondo para makita si Padre Pio, bulalas ng lalaki. Alam na alam ng doorman ang makamundong buhay na pinamumunuan ng lalaki. Ngunit bakit gusto mong pumunta sa San Giovanni Rotondo sa isang monasteryo sa kalagitnaan ng gabi? Ano ang umakit sa iyo? Tanong ng doorman.
Walang maipaliwanag ang lalaki. Hindi niya ito maintindihan sa sarili niya mismo. Dumating ang lalaki sa monasteryo ng Our Lady of Grace bago sumikat ang araw at matiyagang naghintay sa dilim para magbukas ang simbahan. Nang simulan ni Padre Pio ang kanyang misa, ang lalaki ay lubos na napuspos dito. Sa buong misa, naranasan niya ang isang napakagandang pakiramdam. Isang bagay na hindi niya maipaliwanag dahil hindi pa niya ito naranasan. Pagkatapos ng misa, lumapit sa kanya ang isa sa mga Capuchino at tinanong kung gusto niya bang mangumpisal kay Padre Pio. Hindi man lang ito pumasok sa kanyang isipan, ngunit dahil iminungkahi ito ng Capuchino sa kanya, napagpasyahan niya na ito isang magandang ideya. Sa kumpisalan, sinabi sa kanya ni Padre Pio, "Matagal na ang huli mong kumpisal, di ba? Gaano katagal na?" 14 o 15 taon na ang nakalipas, sagot ng lalaki. "Naku, mas matagal pa riyan," sabi ni Padre Pio. "Yung gusto mo sa akin, hindi ko maibibigay sa iyo. Dapat kang pumunta sa iba na magbigay nito sa iyo." Walang ideya ang lalaki kung ano ang sinasabi ni Padre Pio sa kanya. Umalis ang lalaki nang hindi man lang nakapagkumpisal. Hindi man lang siya nakatanggap ng basbas mula kay Padre Pio. At gayon pa man, nakaramdam siya ng labis na kasiyahan. Nagpasalamat siya na nakausap niya si Padre Pio sa mga sandaling iyon sa kumpisalan at naging napakagandang karanasan ang pagdalo sa misa, higit pa sa inaakala niya. Iniwan niya ang San Giovanni Rotondo na lubos na nabuhayan ng loob at alam niyang gusto niyang bumalik muli doon. Ilang sandali pa, nanaginip ang lalaki. Sa kanyang panaginip, nakita niya si Padre Pio na naglalakad pababa ng hagdanan patungo sa kanya. May kasama siya isa pang nakasuot ng puti. Kumuha si Padre Pio ng nakatuping papel sa bulsa ng kanyang abito at inabot ito sa lalaki. Ang mga salitang San Alfonso Liguori ang nakasulat sa papel. Tapos nagising siya. Makalipas ang ilang panahon, humingi sa kanya ng pabor ang isang madre na nakatira sa kaparehong bayan ng lalaki. Kailangan nito ng masasakyan papuntang Foggia at inisip ng madre kung maaari ba niyang dalhin siya doon. Masaya siyang tinulungan ng lalaki. Sa pagpunta sa Foggia, sinabi niya sa madre ang tungkol sa kanyang panaginip at tinanong siya kung ano ang palagay niya sa ibig sabihin nito.
Marahil ay ibig sabihin ni Padre Pio na magdala ka ng larawan ni San Alfonso Liguori, sabi ng madre. Hindi nagtagal, dinalan siya ng madre ng larawan ni San Alfonso de Liguori. Nagulat ang lalaki nang makitang nasa loob ng nakatuping papel ang larawan, nakapareho ng sukat at hugis ng papel na ibinigay sa kanya ni Padre Pio sa kanyang panaginip. Dala-dala niya ang maliit na larawan sa lahat ng oras magmula noon. Sinabi ng madre sa lalaki na si San Alfonso ay nakatira sa bayan ng Pagani sa kumbento ng mga Redentorista o Redemptorist House. Marami sa kanyang mga relikya ay napanatili at pinarangalan doon. Naisip niya na magiging makabuluhan para sa lalaki ang pagbisita sa kumbento at hinimok siya na gawin ito. Nagpasya siyang sundin ang payo ng madre at di nagtagal pagkatapos nito ay naglakbay siya patungo sa Pagani. Sa kumbento ng mga Redentorista, hiniling ng lalaki na makita ang isang pari. Hindi nagtagal ay lumabas ang residenteng pari at magiliw siyang binati at tinanggap. Ipinakita niya sa kanya ang kapilya at ang iba't ibang relikya ni San Alfonso. Ipinakita rin niya sa kanya ang silid kung saan nanatili si San Alfonso nung siya'y nabubuhay pa. Habang nakatayo ang lalaki sa silid, halos parang nabasa na ang naisip ng lalaki. Sinabi sa kanya ng pari, "Gusto mo bang mangumpisal?" "Gusto kong gawin iyon," sagot ng lalaki. Sa sandaling iyon, naalala niya ang mga salitang sinabi sa kanya ni Padre Pio. "Kung ano ang gusto mo sa akin, hindi ko maibibigay sa iyo. Dapat kang pumunta sa iba na magbibigay nito sa iyo." Kumbinsido ang lalaki na ang pari na nakatayo sa kanyang harapan ay ang tinutukoy ni Padre Pio nang sabihin niyang dapat kang pumunta sa iba. Lumuhod ang lalaki at taimtim na nangumpisal. Walang kahiya-hiya siyang umiyak sa buong itinagal ng kumpisal. Labis na naantig ang pari sa kumpisal ng lalaki kaya kasama niya itong umiyak. Pagkatapos ng kumpisal, dinala siya ng pari sa kapilya kung saan binigyan niya siya ng banal na komunyon. Napagtanto ng lalaki na inakay siya ni Padre Pio pabalik sa Diyos. Isang hakbang ng paunti-unti. Sa kanyang unang pagbisita sa monasteryo ng Our Lady of Grace, siya ay lubos na hindi handa na lumapit sa mga sakramento. Ngunit ngayon, siya ay ganap na nagbagong tao na. Malaki ang pagnanais niyang makita muli si Padre Pio. Nang bumalik ang lalaki sa monasteryo ng Our Lady of Grace, binati siya ni Padre Pio ng buong pagmamahal at tinawag siyang anak.
Sila ay ang mga salita na dapat pahalagahan. Nagkumpisal siya kay Padre Pio at tumanggap ng absolusyon. Bumalik siya sa marami ng pagkakataon sa monasteryo ng Our Lady of Grace magmula noon. At yan ang istoryang aking nais ihatid sa inyo ngayong araw kung saan sa isang panaginip nagpakita si Padre Pio at naging makabuluhan ang kanyang pagpapakita na nagbigay daan sa pagbabagong loob ng isang lalaking ateista. At sana'y naibigan po ninyo ang ating istorya ngayong araw at kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyong mga bagong tagapanood, huwag po kayong mag-atubiling mag-subscribe sa aming channel ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa mga aming hinaharap na mga episodyo. At nais ko rin umapila sa inyo na suportahan ng aming channel na ito at ang aming apostolado sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibo ng mga buwan ng mga donante at taga-abuloy na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa bilang benepisyo ng inyong paglahok. Ang mga misa po ay para sa inyo, no? Nais ko lang liwanagin na hindi po ito para sa mga yumao. Ngunit maaari naman niyo silang isama sa inyong mga intensyon. At isa pang benepisyo ay ang pagpapadala namin sa inyo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon sa halaga ng inyong buwanang abuloy. Ang pagbibigay po ay sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming BDO account at maaari rin po via bank transfer sa GCash. At kung mas makakabuti para sa inyo at mas magaan, maaari din pong sa pamamagitan ng GCash sa aming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. At kung meron kayong mga karagdagang mga katanungan, mangyaring mag-email po kayo sa aming email sa angtinignipadrepio@gmail.com. At meron din po kaming website, maaari po ninyong bisitahin doon para sa mga karagdagang impormasyon sa www.angtinignipadrepio.com. At dumating na po tayo sa ating pagwawakas. Ako po'y magpapaalam na po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At nais ko rin pong magpasalamat sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa aming apostolado. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.